Marjorie Barretto, binasag ang katahimikan kaugnay sa mga pahayag ni Dennis Padilla. Nagkaroon ng pagkakataon si Ogie Diaz na makapanayam si Marjorie Barretto kasunod ng kontrobersyal na post ni Dennis Padilla tungkol sa kasal ng anak nilang si Claudia Barretto. Sa panayam, pinabulaanan ni Marjorie ang lahat ng akusasyon ng dating asawa, na umani ng pansin mula sa publiko dahil sa pagiging emosyonal at personal nito sa gitna ng isang espesyal na selebrasyon. Ayon kay Ogie, malinaw ang mensahe ni Marjorie. "The wedding is about the bride and the groom. It's not about you, Dennis." Mariin ding itinanggi ni Marjorie ang mga paratang ni Dennis na sinasadya niyang ilayo o i-brainwash ang kanilang mga anak laban sa ama. Aniya, hindi totoo ang mga pinapakalat ni Dennis at tila nagpapakaawa lamang ito at nagpe-playing victim sa mata ng publiko. Dagdag pa ni Ogie, bagamat tahimik si Marjorie sa maraming isyu noon, napilitan siyang magsalita ngayon upang ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang mga anak, lalo na't naging sentro ng gulo ang mismong araw ng kasal ni Claudia. Patuloy pa ring inaabangan ng publiko ang mga susunod na pahayag mula sa magkabilang panig sa gitna ng muling paglalantad ng sigalot sa pagitan ng dating mag-asawa.